Pagkata hilaman may pahayag na usa ka balaod gikinahanglan sa tibuok simbahan. Dili kay kana lang. Nagpili sila og bagong mga pari og mga magtutuddo. Posible mawad-an kita sa tanan. Unsay atong buhaton? Pasag din ang mga pulong ni Hilaman og sa mga... iyong kaiksunan. na Papa, dini ba ninyo gipildi ang mga lamanita? Oo dini, eh. apan dili ako ang mipildi kanila. Nasuko sila namo tungod sa among relihiyon. Ug kami sa Ginoo. Sirbo payta alma nanguta sa Ginoo unsaon namo pagpanalipod. Wala pasuka ang mga lamanita makig-away anak kalabihang kaisog. Apan ang inyong amahan og kasundaluhan na dasig sa mas maayong kausa. Wala kami makig-away alang sa gahom, apan alang sa among panimalay, kalingkawasan, sa among asawa, mga anak, o sa mga pagsimba. Mas labaw ka muning, mga tawhana. Huwag kamo ang angay ng mangulo kanila. Oo! Si Hela manog ang iyang may mahibalo sa ilang dapit. Patyo na to sila. Unsa mong giingon? Ingon Ingun ko! Patya sila! Papaaw na to sila! Magmak ba hindi ini? Unsa imong sugyot? Usa ka hari. Magsugyot ko og hari. Kung si Bisan Kinsa nga mo og mubutang kaniya, mahimong tigmando sa katawan. Ikaw ang angayang mo ni Ining ngayuta. Gubong nato kini nga gobyerno og gaglagun ang simbahan. Himu ako ninyong hari og himuon ko kamong tigmando. Usakahari! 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 Pasag din na si Helaman kung iyang kaigsuunan. Atong ang kunon, ang kahung nga angay ka nato. nila pagsuporta kining panagbangi bisan sa pag-atiman Bisa pag ni Hilaman sa simbahan. Nagbakak sila kaninyo! Mukontrolar sila kaninyo! Nga gusto sila, Og-hari? ka, Hari, mo protekta na, nato gikan sa mga lamanita bitu kami sa mga pulong ni Amalikia. Suportahi ko! Ug ibutang ko! Ngayon yung hari! og himuon ko kamong tigmando sa katawan! Ano sa inyong nadungog. Gusto si Amalikaya nga mahimong hari. Huwag mo laglag sa simbahan sa Dios. Og ang pundasyon sa kalingkawasan nga gihatag sa Dios kanato. Daghan sa simbahan ang mituo sa ang mga pulong ug misupak sa simbahan. Pagkadali sa tawo nga makalimot sa Ginoo nga ilang Dios. Nakita nato ang dakong kadautan nga mahimo sa usa ka taong dautan. Dili nato ipalaglag ang simbahan Og ang pundasyon sa kalingkawasan nga gitugyan kanato o ang panalangin sa Diyos kanato din hisayuta sa matarong nga katuyuan. Ang Haring dautan mo hulgas atong kalinaw. Di mahimong wagtangon ang kalingkawasan sa dili matarong nga hari. atong bandila sa kalingkawasan. Agig pa dami sa atong Dios. atong tinuuhan, kagawasan, atong kalinaw, atong asawag mga anak. magampo ko og panalangin sa kaning sa akong kaigsuonan. Ug ang mga Kristiyano pabiling makaangkon sa yuta. Tinuod nga tumutuok ang Kristo midala kanila. Sakalipay sa kalipay sa ngalan ni Kristo. Akong pagampo nga ang kausa sa mga Kristiyano ug ang kagawasan pagabuligan. Amen. Tanawa! Nagpuyo kita sa pinili nga yuta, ug sa yuta sa kalingkawasan. Sa tinuod ang Dios dili mo nga kitang mga gitamay kay midala sa atong kaugalingon sa ngala ni Kristo. Tunob-tunoban laglagon, laglagon, gawas kon pinaagi sa atong kalapasan. Katong aduna niini nga katungod, paduula sila sa gahom sa Ginoo, og makigsaad nga nila ang ilang katungod o relihiyon. Kaya ang ginoong Diyos, manalangin kanila. Si Kapitan Murunay, may sa katawan. Niyabot na ang panahon. Sugdi ang pagbundok sa tanan. Punitangin niyong espada og pangandam. Espada? Awes ako, dili sundalo. Nagduda ka ba sa ustisya sa kausa? Iksaad kita sa atong Diyos! Kita malaglag kung kita mahulog sa pagpakasala! Siya ulabay ka na to sa tiilan sa mga kaaway, samang sa among paglabay sa mga sapot diha sa imong tiilan, kung kami magpakasala. mga salin kita sa binhi ni Jacob. O, oh, mga salin sa binhi ni Jose, kansang kupo gigisi-gisi sa iyang mga egsoon. Maghupot kita sa mga sugo sa Diyos, o oh, ang atong mga sapot pagagisi gision sa atong mga kaegsoonan, ug kita ipangbalhog sa bilangguan o ibaligya o pamatyon. Panalipdan nato ang atong kalingkawasan, at ligonon ang atong pagtukang Kristo! Atong Kristo! Ito yung... sa tanang yuta o pundo ko ng tanan nga gustong mapadayo ng ilang kagawasan. Makigbatok ni Amalikaya ug sa mga misupak. Mga tapulan sila, mga huyang. pulay pulus ng mga kabuang. Yung... May gahong kita diha sa katawan. Yung... Makigaway alang kanako. Dungan kitang mangulo. Atong yung... Atong yung... At Diyos! Atong Diyos! At mas sila kay Kanato. Nahanlo ko mapakyas kita. Atong kalina! Atong kalina! Atong Diyos! Atong Diyos! Atong pamilya! Atong pamilya! Atong Pangina! Atong Pangina! Atong Malinaw! Atong Malinaw! Himaya ni Moronay ang paghimog maayo, pagpanalipod sa iyang katauhan, pagtuman sa mga sugo sa Diyos, pagbatok sa kadautan. Kung ang tanang tao maingon, sama kang Moronay, tanawa ang mga gahom sa empyerno, na na unta sa kahangturan. Ang yawa wala na'y gahom sa mga kasing-kasing sa katauhan.